Hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Catapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. Kamusta kayong lahat? I am so excited and I'm very happy na finally nakapag-vlog na ulit tayo ng ganito. And nakakatuwa dahil this time I am going to answer your questions with this segment na bagong-bago, <laughs> na matagal na matagal ko na talagang gustong gawin. And I'll call this segment, Paano Kaya?
Paano, paano kaya?
So with this segment, I am going to answer your questions. I'll try pala. <laughs> I'll try to answer your questions sa lahat ng aking makakaya. And disclaimer lang, this is from my own experience. Hindi po ito ang talagang dapat niyong gawin. But I'm just sharing what I experienced at kung ano masasabi ko for that matter. So guys, wag na natin patagalin. Ano ba yung ating unang-unang tanong ngayon? Ang unang tanong is, paano kaya mag-move on?
Paano, paano kaya?
So guys, moving on. Ano, marami kasing ibig sabihin yung moving on, no? Marami talagang, at saka maraming pinanggagalingan yung moving on. Pwedeng galing sa isang bad experience. Pwedeng galing sa, um, after, after mo umalis ng trabaho. Pwede din. But kapag sinabing moving on, yung unang-una talaga pumapasok sa isip natin is moving on from a breakup. <laughs> Di ba? Alam mo yan. So guys, ang moving on is walang pinipiling age, gender, or kahit ano pa. Lahat tayo dumadaan dyan. So, malalaki ka man, lalaki, babae, bakla, tomboy, or member ka man ng L G B T Q, R S T U, V W X Y Z. Sabihin na natin na from your teen years hanggang sa tumanda tayo is subject tayo lagi to moving on. Talagang very, very relevant <laughs> yung moving on na topic. First, ano nga ba dapat mong gawin? Number one is, umiyak ka lang. Totoo yun kasi very emotional naman tayo and it comes from the pain or the emotion deep inside you na parang masakit talaga siya, di ba? Nandito talaga, hindi ko din naintindihan dati yun. Tinatanong ko rin dati yun, bakit nga ba sobrang sakit? Actually, I still remember. <laughs> I still remember a breakup I had. Pumunta ako sa nanay ko, doon ako tumakbo sa nanay ko. Kasi nga, syempre, umiiyak ako. Lahat ata iniyakan ko na. Iniyakan ko yung kapatid ko at sabi ng kapatid ko sa akin, sige kuya, iyak ka lang, iyak ka lang. Kasi that time, magkatabi pa kami ng kapatid ko, shoutout sa kapatid ko si Jam. Magkapat-, magkatabi pa kami sa, sa kama that time. And sabi, sige kuya, iyak ka lang, iyak ka lang. Kasi yung kap-, sister ko kasi, she's braver or she's, paano ba sasabihin yun? Parang mas ano siya eh, mas malakas talaga. Ang mga babae talaga actually siguro by nature is mas mataas yung tolerance nila sa pain. Kahit mga bading or mga bakla na gaya natin. Parang may masculine side pa rin tayo talaga kahit papaano. Ang gusto ko lang sabihin is, Normal ang umiyak. Kasi at least mas maganda siguro yung umiiyak kaysa naman sa kinikimkim mo lahat sa loob. Sabi nila wag daw ganun. And ito may meron isang technique na tinuro yung cousin ko sa akin. Kasi eh, kausap ko siya and I told him everything na yung breakup ngang yun. Sabi niya sa akin, ganito Kaz ang gawin mo. And mega mega shout out sa'yo, Mister Carlo G. Mercado. Hi Sir Carlo. <laughs> Shout out sa'yo. Ito yung sabi niya, ito yung gawin niyo. Humarap ka raw sa salamin habang nakikinig ka ng music, tapos you look at yourself while crying, di ba? So, ala Marcel Drama Special ang lola mo. Yung talagang nakaharap ka sa salamin and uh, super Crayola ka doon and may background music. Just to let you cry, just to, alam mo yun, para lang siguro lumabas yung, yung pain. Ewan ko kung anong science behind the crying. Parang na-notice ko kasi after you cry, parang nabunutan ka ng pakonti-konting tinik. I don't say na uh, abrupt yung magiging effect. Pero parang unti-unti, you cry today, you cry to, again tomorrow, you cry again the day after tomorrow. Pero from slowly, parang nabubunutan ka na nabubunutan ng mga tinik sa dibdib mo. Tapos eventually, one day, maisip mo ba, parang hindi na ata ako umiiyak. <laughs> Yun, parang may gano'n. Tapos guys, may mga drama pa ako na, alam mo yung binabalikan ko lahat ng mga places na pinuntahan namin, and then, mega cry ang lola mo. May mga ganun akong ano, may mga ganun akong moment <laughs> na I'm not so very proud of, pero eh, eh, ganun talaga. And then, after all those Crayola moments, you can now try to forget. Paano ba? Try to forget. So, um, pwede mo siyang i-block or pwede mo siyang i-un... Paano ba yun? Yung parang, dapat hindi mo na siya makikita. Yung parang yung mga, mga bagay na nagre-remind sa kanya is, kung itapon mo, eh, sunugin mo o lahat ng gusto mong gawin para hindi siya mag-remind sa'yo, um, gawin mo para makalimutan mo. And uh, pwede ka rin mag-aliw ng iyong sarili. Like, you can go out with friends. Kasi dumating din sa part na ako din eh. Parang, okay, parang medyo, hmm, medyo okay na ako. Kaya medyo pwede na tayong makipag, um, mingle again to other people. <laughs> Ganyan. So, aliwin mo yung sarili mo, lumabas ka. Kung gusto mo magkapa- makipag-date, makipag-date ka. I'm not telling na mag-boyfriend or mag-girlfriend ka agad. Pero you can always date para lang makakilala ng ibang tao. No ba? Maging open tayo. Ganyan. Give time to yourself. Isa sa mga magagandang bagay yan na magagawa mo kapag wala kang jowa. You can always give time to yourself. Pwede mong gawin lahat ng hindi mo mga nagagawa dati. Like, pwede kang magpa-parlor ng bongga, pwede kang mag... Uh, lahat ng gusto mo, pwede kang mag-gym, di ba? Minsan, hindi na tayo nakakapag-gym. Pwede kang magbalik alindog program. Lahat ng pwede mong gawin na para maging better yung self mo, gawin mo. Kung madami kang pera, paritoke ka, charla. <laughs> Pero, di ba, kung makakapag-boost naman ng self-confidence mo yan, Go push. But last but not the least, all I can say is you can always pray. You can go to church and pray and ask God to, alam mo yun, to guide you sa lowest point of your life. If you consider that lowest point of your life. But kasi ako feeling ko talaga that was one of the lowest points of my life. And uh, as actually guys, ma-share ko lang talaga yung nangyari sa akin. Umiiyak ako nun sa trabaho. Tapos, nagkataon naman dun sa pinagtatrabahuhan ko is may chapel na malapit. So, sa totoo lang guys, uh, pumasok ako ng chapel, lumuhod ako, nagdasal ako, and I can really remember my prayer. Yung prayer ko is, Lord, please take this pain from my heart kasi sobra na pong sakit. Hindi ko na po to kaya. Ibinibigay ko na po to sa inyo. That, that's my prayer. Parang sabi ko, Lord, please pakikuha na lang po nung sakit na nararamdaman ko. Kapag naiisip ko yung mga ganun, parang it really works. Kasi why? Dahil <laughs> ngayon nga nakakasmile na tayo, di ba? Just like crying, parang natatanggalan talaga siya ng tinik. Natatanggalan, natatanggalan talaga siya ng burden sa yung nararamdaman mo ba, nakakapagpais siya ng pain. Huwag tayong mag-hesitate uh, na, syempre, magpasalamat naman after kapag naka-move, naka-move on na tayo. <laughs> Di ba? Kasi minsan, <laughs> dasal tayo ng dasal, tapos kapag tapos na, kapag naka, pag we have already moved on, wa na tayong pa-thank you. Pero dapat na magpa-thank you naman tayo kay Lord. So, that's it guys. I hope na nakatulong ako sa inyong pag-move on kung nag-move on man kayo. Or at least siguro it brought back memories of your, alam niyo na, with your moving on sa buhay niyo. And kung dadating man yung point na kailangan na naman natin mag-move on, I guess, tapangan lang ng loob and dasal lang <laughs> talaga. So, that's it guys. I hope you liked it and uh, see you on my next vlog. Ciao!